Mga mahal kong G S I S pensioners at retirado, isang napakahalagang balita ang hatid ko sa inyo ngayong araw. Kumpirmado na ng Government Service Insurance System o G S I S ang schedule ng mga pensayon para sa buwan ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, at ito ay tiyak na makatutulong upang mapagplanuhan natin ang ating mga gastusin, lalo na't papalapit na ang huling bahagi ng taon. Sa gitna ng mga tumataas na presyo ng bilihin, gamot, at pangunahing pangangailangan, ang bawat araw ng paglabas ng pensayon ay isang kagalakan at malaking ginhawa para sa ating lahat. Ayon mismo sa opisyal na pahayag ng G S I S, ang pension release para sa Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima ay nakatakda sa ikawalo ng Setyembre, araw ng Lunes. Tulad ng nakasanayan, ito ay direktang i-deposito sa inyong mga bank accounts kung saan ninyo tinatanggap ang inyong buwanang pensayon. Para naman sa mga gumagamit ng e-Card Plus at U M I D Card, maaari ninyo na ring ma-withdraw ang inyong pensayon simula sa mismong araw ng release. Kung susuriin natin, napakaimportante ng petsang ito sapagkat darating ito bago ang kalagitnaan ng buwan, kaya't maraming pensioners ang makakagamit ng kanilang pensayon sa pagbabayad ng kuryente, tubig, at iba pang buwanang bayarin bago pa man maabot ang due dates. Halimbawa, kung kayo ay may electric bill na umaabot ng tatlong libo't limandaang pesos kada buwan, tubig na nasa walundaang pesos, at maintenance medicines na nagkakahalaga ng dalawang libong pesos hanggang apat na libong pesos, malaking tulong ang pagdating ng pensayon sa ikawalo upang hindi maantala ang mga pagbabayad. Isipin natin ang kalagayan ni Mang Ernesto, isang retiradong guro mula sa Pampanga na tatlong dekada naglingkod sa pampublikong paaralan. Kada buwan, inaabangan niya ang pensayon dahil doon lamang siya kumukuha ng pondo para sa kanyang maintenance medicine laban sa alta presyon at diabetes. Noong nakaraang buwan, nakapagbayad siya agad ng kuryente at tubig sa tamang oras dahil sa maagang pasok ng pensayon. Kaya ngayong ikawalo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, tiyak na muli siyang makakahinga ng maluwag at makakapamili ng kanyang mga gamot nang hindi nauutang pa. Ganito rin ang sitwasyon ni Aling Rosario, isang retiradong kawani ng munisipyo sa Cebu. Siya naman ay umaasa sa pensayon upang matustusan ang baon ng kanyang dalawang apo na nakikitira sa kanya. Kapag dumarating ang pensayon, bukod sa pambayad ng bill, nakapaglalaan pa siya ng pambili ng gatas at bitamina para sa mga bata. Kaya't hindi biro ang bigat ng kahalagahan ng petsang ito para sa ating mga pensioners sa iba't ibang panig ng bansa. Hindi rin natin dapat kalimutan na ang G S I S ay nagbibigay ng pensayon sa higit limandaang libong retiradong lingkod bayan, kabilang ang mga dating guro, kawani ng gobyerno, pulis, sundalo, at iba pang naglingkod ng tapat sa pamahalaan. Sa Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't Ang inaasahang pondong ilalabas ng G S I S para sa pensayon ay tinatayang aabot sa mahigit limang bilyon pesos para lamang sa isang buwan. Ipinapakita nito ang lawak ng suporta ng ahensya at ang kanilang paninindigan na hindi kailanman mapapabayaan ang kapakanan ng kanilang mga miyembro at pensioners. Kung iisipin, hindi lamang ito basta numero. Ang limang bilyon pesos na pondong inilalabas ng G S I S ay nagiging pagkain sa hapagkainan, nagiging gamot para sa ating kalusugan, nagiging pantustos sa pag-aaral ng mga apo, at nagiging pambayad sa mga bayaring kung hindi mababayaran ay maaaring magdulot ng dagdag stress. Kaya't bawat piso na ibinibigay ng G S I S ay may katumbas na kaginhawaan at pag-asa sa buhay ng libu-libong pamilyang Pilipino. Mahalaga ring banggitin na ang G S I S ay muling nagpaalala na ang mga pensioners ay hindi na kinakailangang pumunta sa kanilang opisina para makuha ang pensayon. Ang lahat ng pensyon ay automatikong naideposito sa kani-kanilang accounts. Gayunpaman, para sa mga pensioners na naninirahan sa ibang bansa, siguraduhin lamang na updated ang inyong personal records at nakapagsumite ng kinakailangang Annual Pensioners Information Revalidation, A P I R, upang maiwasan ang pagkaantala ng inyong pensayon. Isang magandang halimbawa rito ay si Ginoo at Ginang de la Cruz na kasalukuyang naninirahan sa Canada ngunit parehong retiradong kawani ng pamahalaan sa Pilipinas. Dahil sa pagsunod nila sa proseso ng A P I R gamit ang online platforms ng G S I S, nakatatanggap sila buwan-buwan ng kanilang pensayon ng walang aberya. Ipinapakita lamang nito na kahit malayo tayo sa ating bansa, basta tayo ay maayos na sumusunod sa mga regulasyon ng G S I S, mananatiling maayos at tuloy-tuloy ang ating pensayon. Mga kababayan, ang mensahe ng G S I S ay malinaw, ang ikawalo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima ay ang tiyak na petsa ng pension release. Huwag po kayong maniniwala sa mga kumakalat na maling balita sa social media na nagsasabing may dagdag o advance na ibibigay sa buwang ito. Maraming chismis at pekeng impormasyon ang kumakalat, at ito'y madalas nagdudulot ng kalituhan at maling pag-asa. Ang totoo, regular lamang ang schedule at wala pang anunsyo tungkol sa dagdag na benepisyo o bonus para sa Setyembre. Ngunit siguradong maaasahan natin na sa darating na Disyembre, gaya ng nakagawian, ay muling ibibigay ang Christmas cash gift na inaabangan taon-taon. Napakahalaga ng pagiging maalam at mapanuri sa panahon ngayon. Sa dami ng pekeng impormasyon na kumakalat online, madali tayong mabiktima ng maling balita kung hindi tayo marunong mag-verify. Ang pinakamainam ay palaging tingnan ang opisyal na website at social media pages ng G S I S. Doon lamang makikita ang mga tunay at kumpirmadong anunsyo. Tandaan, ang maling impormasyon ay nagdudulot ng stress at pagkadismaya, kaya't huwag basta maniniwala sa sabi-sabi.
Kung tutuusin, hindi lamang pensayon ang naibibigay ng G S I S. Marami pang programa ang kanilang ipinatutupad para sa kapakinabangan ng kanilang mga miyembro, tulad ng mga loan programs, insurance benefits, at iba't ibang serbisyo na makatutulong sa panahon ng kagipitan. Ngunit para sa atin na umaasa buwan-buwan sa pensayon, sapat na muna na matiyak natin na sa ikawalo ng Setyembre ay may darating na ayuda para sa ating pamilya. Kaya't para sa ating lahat na mga G S I S pensioners, markahan na natin sa ating mga kalendaryo, Lunes ikawalo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Isang araw ng ginhawa, isang araw ng pag-asa, at isang paalala na ang ating sakripisyo at serbisyo sa bayan ay hindi kailanman nakakalimutan. Sa bawat buwan na dumaraan, pinatutunayan ng G S I S na ang ating pinagpagyaran at pinaghirapan ay may kapalit na suporta hanggang sa ating pagtanda. Mga kasama kong pensioners, huwag po nating maliitin ang halaga ng ating pensayon. Bagamat hindi ito laging sapat sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, ito'y nagsisilbing haligi ng ating seguridad. Sa bawat pagbabayad ng G S I S, naaalala nating hindi tayo pinababayaan at patuloy tayong kinikilala bilang mahalagang bahagi ng lipunan. Kaya ngayong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, sabay-sabay tayong magpasalamat at maghanda. Huwag tayong mawala ng pag-asa, bagkus ay tingnan natin ang darating na buwan bilang pagkakataon upang muling magsimula, magplano, at magsikap para sa ikabubuti ng ating mga pamilya. Ang pensayon ay hindi lamang pera, ito ay simbolo ng pagkilala, respeto, at pagmamahal ng bayan sa lahat ng kanyang lingkod na naglaan ng kanilang buong buhay sa serbisyo.